May record kung ano na ang nabili ng bawat pamilya. Para makikita naman natin, hindi naman puro candy lamang ang binili. Hindi ba? Hindi lamang puro karne lang. Dapat may gulay, dapat pantay-pantay. Yun ang ating, kaya ito ay panibagong pag-iisip. At we do not only talk now of food supply, we do not talk only of enough terms in terms of food, in terms of volume, but the quality of the food and the quality of the nutrition that it provides. And that is a new aspect to this new program that we are launching today. So, buwan-buwan pupunta ako rito. Eh, hindi ko naman kaya dahil mabigat yung schedule ko. Pero may proxy akong pinadala. Yan si Vincent, yung anak kong bunso. Ang katotohanan po, buwan ko nang hindi nakita ito eh. Halos di ko na makilala dahil pagkatapos ng trabaho niya sa Maynila, takbo kaagad dito yan sa Siargao. Pero pagka naman may kailangan, pagka may nangangailangan kayo rito, takbo naman sa akin yan. Kaya may kaming nagagawa. Kaya yan na lang para sa kasalukuyan, yan na muna po ang proxy natin dito sa inyo, sa mga kasama natin sa Siargao. Sa kabilang panig naman, sa pag-aayos ng food supply sa Pilipinas, kailangan din po natin tugunan ang problema ng smuggling at saka ng hoarding. At ito po ay aming pinatibay ang pag-enforcement nito dahil yan ang yung mga gawain na gawain yan ay nagpapataas ng presyo ng bigas. At yan ang dahilan kung bakit ang bigas biglang umakyat ang presyo dahil yung mga smuggled na bigas ay hindi pinapalabas, iniipit.
Para tumaas nga ang presyo. Pagtaas ng presyo, saka bibitawan para kumita sila ng malaki. Hindi tama yun. Unang-una, illegal yan. At hindi talaga tama na pahihirapan nila ang taong bayan para lang sila ay magpayabang. Hindi na, kaya pinatibay nga natin ang paghahabol dito sa mga smuggler na ito, sa mga hoarder na ito. Ito na ngayon ang naging resulta. Marami po tayong nakikita na rinaid na mga warehouse, nakita na hindi makapagbigay ng pruweba na legal ang kanilang pag-import, ay kinuha na ng pamahalaan. Kinuha na ng Bureau of Customs. Sila ang unang kumuha nitong bigas na ito. Kinuha ng Bureau of Customs. Pagkatapos sa Bureau of Customs, nung wala nang ipakita na mapatunayan na legal ang pagpasok dito sa bigas na ito, ay ginawang donation sa DSWD. Kaya naman, ang DSWD ang nagbibigay ngayon ng bigas sa inyo ng tig-isang sako. Yan po ang aming mga ginagawa para naman alam po natin na marami pa sa atin ay hindi pa nakaahon sa problema na dinulot ng pandemya, ng dinulot ng gera sa Ukraine, yung pagtaas ng presyo ng bilihin, pagtaas ng presyo ng agricultural commodities. Yan po ang hinaharap natin mga problema ngayon. At kaya naman, kami sa gobyerno natin, ay hinahanap namin, sabi, sino ba yung mga naghihirap masyado na hindi pa makabawi doon sa kahirapan na dinaanan natin ng pandemya, na walang trabaho, na halos walang makakuhang pagkain, wala kang makuhang kahit na ano, sarado lahat ng negosyo. Yun, dahan-dahan ay lumalabas na tayong unti, hindi pa kumpleto. Kaya hinahanap namin ang mga pinaka nangangailangan na ating mga kababayan upang naman mabigyan natin ng tulong, at ang naging resulta po niyan ay ang mga pagbigay ng mga nahuli na smuggled rice, na hoarded rice para sa ating mga kababayan upang naman kayo ay matulungan at matiyak na meron kayong kakainin para sa inyong pamilya. Kaya yan po ang trabaho na po ng gobyerno. Kami po ay nandito, naghahanap kami ng lahat ng paraan upang tumulong. Asahan po ninyo na inyong pamahalaan ay nandito, nakikinig po sa inyo, nakikinig po sa pangangailangan ninyo at gagawin ng lahat upang mabigay sa inyo ang tulong na kinakailangan ninyo. Maraming salamat po. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo.